Good afternoon, mga kapalaisdaan. Papunta po kami sa fishpond. Kasama ko po yung aking kumpare. Ay, yung aming motorman, Carlo. Time check po tayo, 3:40 PM ng hapon. O PM na, hapon pa. At kami po ay magbubukatot, diretso huli ng banamei. Medyo low tide po ngayon, kaya dito kami dadaan sa dagat. So, samahan niyo po kami at panibagong aksyon na naman po. Po kami dumaan sa dagat. Oo.
Marami na pong sira. Po, malapit na kami. Malapit na po kami, mga ilang minuto na lang. Nakarating na kami sa fish pond.
So, andito na po kami mga kapalaisdaan. At ako po'y sasaglit lang dun sa kabilang kubo. Dahil po nung nakaraan, nag-iwan ako ng bitag doon pambayawak. Baka nahuli. Alin sa dalawa, natagpuan ng aso o natagpuan ng bayawak yung hinumang natin. Ang ating mga kambing, parang mga buntis na. Tataba. Ito po yung iba sa malayo. So ito po yung lawa na to, halos kabubulos lang. Hindi ako nagkakamali, nasa 3 weeks pa lang to. Ito po hinulihan nung nakaraan. Hindi naman po tayo makapag-video dahil panay ang ulan. Ginawa nung ating bantay, hinayaan niya munang matuyo para daw maganda yung tubig sa lawa. Tubuan ng pagkain. Wala po tayong bulos na alimango ngayon, panay po banamay. Siguro magbulos man po tayo ng alimango baka next month, September. Itatapat na po natin ang pang Pasko tsaka pang New Year. <coughs> Ito po yung ating ibang kambing, oh. Puro na rin malalaki. Parang kulang ah. Wala yung isang puti. Saan kaya? Ay, isang puti. Isang babae. Saan kaya isang puting babae, kambing? Wala pong huli. Kaikas po yung silo, hindi nahuli bayawak. Sayang. Wala nang amoy yung pain.
Kala ko nawawala yung isang kambing na babae. Ayun pala. Hindi ko napansin, nasa unahan pala kanina. Parang buntis na rin. Ayan po, ang pandaw. Hipon. Wala pa rin maliliit ng ayungin. Tibay sa puyat ni Tobal, oh.
Silang dalawa pumapandaw kanina eh. Ikaw ba assistant kanina ba?
Helper.
Yan na yung laki, pare. Sugpo mo.
Palito. Ayun.
Ilang araw na ba yung sugpo? Yo.
Ayos din yun.
Adjust din, sabay.
Bayan yun.
20 dias na rin din. 30 ngayon eh.
Ano ito mga sira ulo. Ito, ito. Pwede pa yan. Yung kalbo.
Ayan, ganyan, ayan, mga putol na ulo eh. Kaya nagmamadali eh.
Pang ito sa
Hindi mo sinabing
ulo ang ito yung lumipat sa ulo ng maglagom. Naluwan siya naman. Naman na yung ulo niya.
may umapaw.
Oo.
Nung iniisip natin baka may similya nang nahalo doon sa ano.
Oo, meron na nga, di ba tayong yung napandaw nun?
So, magandang hapon mga kapalaisdaan. Kagabi po ay nagbukatot kami. Ngayon naman po ay magsisimot kami. Tuloy po namin yung pagbubukatot kagabi. So, time check po tayo, alas 2:30 ng hapon. Kasalukuyang lumiliit yung tubig sa dagat. Papunta na po kami sa fishpond. Sama na po namin yung mga arawan. Yan po mga kapalaisdaan at andito na kami sa fishpond. Ito po yung huhulihan natin. Andun na po yung mga arawan, magagayad na sila sa dulo papunta po dito sa prensa para maaboy po yung kwan, banami. Puro hipon lang po ito, walang alimango tsaka bangos. Meron man siguro konti lang. Papunta po tayo dun sa kwan, sa kubo sa gitna. Andun po yung iladuhan kung saan dinadala yung mga nahuhuli. <coughs> Medyo mainit po. Alas 3 pasado ng hapon. So far maganda naman po yung nakikita namin lumalabas na hipon. Bali emergency harvest lang din po to kasi po namamatay. Dahil po umuulan tapos umiinit. Ayun po yung bawal na bawal sa mga fishpond na ganito na tubig alat. Tatabang tapos lalamig, tatabang lalamig. Kaya nag-iinda po yung mga alaga naming hipon. <coughs> Ayun po, binuksan na yung prensa. Yun, may tumatalo ng hipon. Sugat ka, Mak. Paano ka?
Ayan po yung pandaw ni Boss Tobal. Shout out kay Boss Tobal. Yan po, namimili siya.
May pixie naman doon pare sa unang lapag nila.
Oh, nakabukod yung malalaki. Ito, may naligaw na sugpo.
Ano yung 340 kasama yung sugpo, pre.
Oo, 10 piraso.
Diretso.
Ayan po, pandaw. Thank you, Lord. Sumunod na po yung banami, tsaka yung bangus. Ayun pa lang po yung naggagaya doon. Malayo pa.
Hoy.
So, yun po mga kapalaisdaan at yari na po kami. Papunta na po kami ng konsignasyon ngayon. Nakasiyam na po cooler po kami hipon. Tsaka isang cooler at kalahating bangus. So hanggang sa susunod na vlog na lang po at marami po salamat. God bless po sa ating lahat. Bye bye.